Masarap pakinggan ang mga awitin noong araw dahil ito yung talagang tumatak hanggang sa ating pagtanda. Isa na dyan ang What I'm Living For,
What am I living for?
Alaala ay Ikaw,
Limutan ko pa ba
Together Again,
again?
Mardy,
I sit by my
Two Lovely Flowers,
lovely flower, love you.
I Do Love For You, at marami pa. At kung isa ka sa isinilang ng mga panahon na iyan, ay sigurado ako na kapag narinig mo ang mga awitin niya, ay maaalala mo ang kahapong nagdaan at yung araw na makikita mo ang iyong mga mahal sa buhay na satisfied na sila kapag nakikinig ng timeless song na gamit ang radyong debaterya. Ngayon naman ay pag-usapan at kilalanin natin ang mga awit na tinaguriang The Original Jukebox King. Yaan ay walang iba kundi si Eddie Peregrina. Halika mga idol at ating sariwain ang nakaraan kasama ang mga awitin na nagpasaya at kinalakihan natin. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe at nakapag-like, beke naman! Pakipindot na din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga video na aking ina-upload. Si Edgar Villavicencio Peregrina o mas nakilala sa tawag na Eddie Peregrina ay isinilang noong November eleven, nineteen forty-five sa lungsod ng Maynila. Ang kanyang ama ay si Ginoong Octavio Peregrina na tubong Pililla, Rizal. At ang kanyang ina ay si Ginang Nena Villavicencio na tubong Cebu. Sa bawat yugto ng ating buhay ay nagsisimulang mahubog ang ating kamusmusan sa tahanang ating ginagalawan. Kagaya ng batang si Edgar na nahubog ang kanyang talento sa kanilang tahanan. Kaya sa murang edad niya ay nakitaan na ito ng hilig sa pag-awit. At sa di kalaunan, siya ay isinasali sa mga amateur singing contest. Taong nineteen fifty-one, siya ay nanalo sa isang patimpalak sa radyo sa Tita Betty's Children's Show sa D Z X L. Pagsapit ng taong nineteen sixty-three, siya ay nagtapos ng sekundarya sa Villamor High School sa Pasig Line, Santa Ana. At hindi din lingid sa kaalaman ng marami na si Eddie ay nagmula sa isang mahirap na pamilya. Naging madiskarte siya, kaya lahat ng trabahong marangal ay kanyang pinasukan. Gaya na lang ng namamasada siya ng tricycle sa palengke ng Santa Ana at sinasabayan niya ng kanta habang siya ay kumakayod. At bukod pa dito ay ume-extra din siya sa Clover Theater sa Etiangge sa Quiapo bilang isang mang-aawit.
At naging vokalista din siya ng ilang banda gaya ng Zamorian Rockers, The Blinkers, at naging performer din sila sa Japan. At sa kalaunan ay nakilala sila doon at nakakuha ng iba't ibang parangal. At pagkatapos ng isang dekadang pamamayagpag sa Japan, ay nagbalik si Eddie Peregrina dito sa Pilipinas at pinalad siya. Dahil nakuha niya ang isang napakalaking break nang manalo siya sa singing contest na Tawag ng Tanghalan sa isang T V variety show. At ito na nga ang nagdala sa kanya patungo sa kasikatan. At di nagtagal ay nai-release ang kanyang mga studio album noong nineteen sixty-eight na What I'm Living For, Encore, and Christmas Greetings. Nasundan pa yan ng Love Mood, Eddie Peregrina at His Best, Eddie at the Jukebox King noong nineteen sixty-nine, Lonely Boy, at All-Time Favorite noong nineteen seventy, Irog Ako'y Mahalin, Our Wedding Song, Especially For You noong nineteen seventy-six. Kasama ang kantang nagpasikat sa kanya gaya ng Ang Alaala ay Ikaw, Together Again, Mardy, Two Lonely Flowers, I Do Love For You, Truly, Don't Ever Leave Me, Bakas ng Lumipas, Don't Say Goodbye, Why Must I, It's Time For Me to Forget You, Don't Ever Leave Me, Leave Me Alone, We'll Meet Again at marami pa. At nakagawian na din ni Eddie na itingkayad ang kanyang mga paa sa tuwing siya ay umaawit ng mataas na awitin, at ayon sa kanya ay sadyang ginagawa niya iyon upang maabot ang pinakamataas na nota. At isa na din sa kinagigiliwan at kinahahangaan kay Eddie Peregrina ay ang mataas na tinig na talaga namang nagpabago sa hilig ng mga nakikinig. Dahil noong mga panahon na iyon ay patok na patok sa mga Pilipino ang international singer gaya ni na Matt Monro at Frank Sinatra. Naging number one din siya sa mga jukebox machine dahil palaging mga kanta niya ang pinapatugtog ng mga Pinoy. At dito na rin siya kinilala bilang the Original Jukebox King. Nakakuha din siya ng mga parangal gaya ng Best Male Recording Artist of the Year noong nineteen sixty-nine at Best Male Singer noong nineteen seventy na iginawad ng Awit Award. At lalo pang nakilala si Eddie Peregrina nang siya ay maging bida sa mga pelikula at mga T V show. Kasama ang mga batikang artista na sina Vilma Santos, Nora Aunor at Esperanza Pabon.
Isa sa kanyang programa sa Channel nine ay ang The Eddie Nora Show kasama si Miss Nora Aunor. Andyan din ang pelikula nilang Dito sa Aking Puso noong nineteen seventy. At nakasama rin niya si Esperanza Pabon sa palabas nilang Memories of Our Dreams. At si Eddie Peregrina din ang naging leading man sa pelikulang Mardy, kasama niya si Miss Vilma Santos. Ilan lamang yan sa mga nagawa niyang pelikula, pero sa totoo lamang ay napakarami pa nito. Kasama din ni Eddie ang kanyang asawa na si Lynn Salazar sa pelikulang Battle of Mactan noong nineteen seventy-four. Karamihan sa kanyang mga naging pelikula ay gawa ng J V C Productions. Kaya naman palaging nakakasama niya sina Vilma Santos, Esperanza Fabon at Edgar Mortiz sa direksyon ni Consuelo P. Osorio. Si Eddie Peregrina ay sobrang naging abala sa mga proyekto gaya ng T V show, taping, at radio guesting, pero sa kabila nito ay hindi niya napabayaan ang kanyang pamilya. Ganon din ang pag-aasikaso sa kanyang mga negosyo, gaya ng Ed Viper Records, Perville Photo Studio, at ang nakakahanga pa dito ay ang pagtulong niya sa mga mahihirap dahil siya ay miyembro ng isang charity institution. Hindi rin siya nakakalimot sa Diyos na lumikha. Sa katunayan ay ginugol niya ang kanyang oras sa paglilingkod sa Panginoon. Si Eddie Peregrina ay nagkaroon ng anak na lalaki na nagngangalang Raymond De Leon, na anak nila ng dati niyang kasintahan at manager. Pero yun nga lang ay hindi nagtagal ang pagsasama nilang dalawa. Ikinasal naman si Eddie Peregrina sa aktres na si Lynn Salazar na kung saan ay nagkaroon sila ng dalawang anak na babae na si Edlin at Michelle. Tunay ngang nakamit ni Eddie ang matamis na tagumpay gaya ng negosyo, magandang buhay at maayos na pamilya. Subalit sa hindi inaasahang pangyayari ay isang malagim na trahedya pala ang tatapos sa kanyang buhay. Yan ay nang maaksidente siya habang binabaybay ang kahabaan ng EDSA. At ayon sa aming nakalap na impormasyon, noong araw bago maganap ang insidente, ay galing pala siya sa isang okasyon, kaya naman si Eddie ay nakainom ng alak. Isang kaibigan naman niya ang nagpresenta na ihatid ito sa kanilang bahay, pero tumanggi naman itong si Eddie Peregrina. Pero habang binabagtas nito ang kahabaan ng EDSA, habang siya ay sakay ng kanyang Ford Mustang car, ay sumalpok ito sa isang trailer truck na nasiraan sa EDSA Shaw Underpass. Dahil di umano, e sobrang hilo nito ay hindi niya napansin. Subalit dahil sa lakas ng kanyang pagkakabangga ay halos madurog ang sasakyan nito. Agad naman siyang naisugod sa malapit na ospital. Si Eddie Peregrina ay nakumatos dahil sa tindi ng pinsala.
Siya ay sumailalim sa iba't ibang operasyon upang maisalba ang kanyang buhay. Tumagal din si Eddie Peregrina ng higit isang buwan sa ospital. Pero sa sobrang lala ng kanyang natamo ay hindi na rin kinaya ng kanyang katawan at binawian din siya ng buhay dahil sa internal hemorrhage. Siya ay pumanaw sa edad na trentay dos lamang na ikinalungkot ng maraming tagahanga. Si Eddie Peregrina ay namatay sa kasagsagan ng kanyang karera. Pero kahit ganun pa man ang nangyari sa kanya, ay nakamit niya ang kanyang pangarap na kasikatan. Bagamat siya ay galing sa hirap, e pinatunayan naman niya sa marami na walang imposible sa taong may pangarap at hindi hadlang ang kahirapan upang maabot ang mga pangarap sa buhay.